Eto lang naman yan mga boss. Hanggat may mga Pilipinong bingi at hindi naririnig yung katotohanan sa kanyang kapaligiran, at hanggang may mga Pilipinong bulag-bulagan sa katotohanan,
Oh no!
hindi magkakaroon ng pagbabago ang Pilipinas. Dahil bilang botante, kung patuloy mong ibebenta yung boto mo kapalit ng konting halaga na ibibigay sa'yo ng mga kandidato sa panahon ng kampanya, huwag na tayong umasa na uunlad pa ang bayan natin. Dahil kung patuloy lang tayong hindi boboto ng tama at hindi pipili ng tamang kandidato at uh, magbabase lamang tayo kung sino yung mga kandidato na may mga binibigay na halaga kapalit ng boto mo, aba, kung ganon, tanggapin na lang natin na hinding hindi na uunlad ang bayan natin. Na pagtitiisan natin sa loob ng mahabang taon na binoto mo yung kandidato na nagbigay sa'yo ng konting halaga, ay pagdudusaan mo ng napakahabang taon dahil sa sobrang mahal ng bilihin. Ni halos hindi na makabili ng uh, bigas na isasaing mo dahil hindi mo na kayang bilhin yung presyo.
Oh no!
At habang naghihirap ka dahil hindi ka bumoto ng tama, yung tao na iniluklok mo na nasa gobyerno na ngayon, na nanunungkulan na ngayon, ay lalo nang nagpapayaman. So ikaw na naghihirap dahil sa kakarampot na pera na natanggap mo, at siya ngayon bumabawi ng doble-doble at triple-triple sa mga nagastos niya nung kampanya. Kaya pag-isipan nyo mga boss, pag-isipan nyong mabuti kung kaya nyo bang lunukin o kaya nyo bang tanggapin sa mga sarili nyo na sa konting halaga na matatanggap nyo, karamihan ng mga Pilipino ang magdudusa dahil sa mga maling kandidato na naiaalal natin at gumagamit lamang ng pera na hindi naman sa kanila, hindi naman nanggagaling sa bulsa nila, para makuha lamang ang boto nyo at makuha yung panalo ngayong eleksyon. Dito mga boss, wala naman tayong pinapatungkulan na partikular na kandidato. Itong mga kinukwento natin o sinasabi natin sa inyo, mga senaryo lamang to na pupwedeng mangyari kung pipili tayo ng mga maling kandidato. O boboto tayo dahil nabigyan tayo ng konting halaga ng mga kandidato na bumibili ng boto. Kasi sa ganitong klaseng mga video, ah, maaaring makapag-isip yung bawat Pilipino na boboto ngayon na baka yung konting halaga na matanggap nila Ang kapalit nun, kung maling kandidato yung maiboto nila, ay uh, napakahabang panahon ng pagdudusa nila. Dahil nga hindi sila pumili ng tamang kandidato at uh, binenta nila yung kanilang mga boto. Tapos yung mga kandidato na mga nanalo ay hindi karapat-dapat na mamuno sa gobyerno at ang interes lang nila ay uh, magnakaw sa kaban ng bayan. Wala ngayong mangyayaring pagbabago. So, imbes na magkaroon ng pag-asa at pag-unlad yung bayan natin at uh, maaaring uh, gumaan yung buhay, bu- uh, bumaba yung presyo ng bilihin, uh, magkaroon ng mga opportunities, mga trabaho, o kaya naman ay tamang uh, tulong para sa mga Pilipino, ay hindi na yan mangyayari. Dahil kasalanan nating mga botante. Dahil binoto natin yung mga hindi karapat-dapat na mamuno sa gobyerno. At dahil ipinagpalit natin yung boto natin sa kakarampot na halaga na binigay ng kandidato sa'yo sa panahon ng eleksyon. But at the end of the day, kayo pa din naman ang boboto, mga boss. Kayo pa din naman ang magdidesisyon kung iboboto nyo yung mga tao o mga kandidato na nagbigay sa inyo ng kokonting halaga kapalit ng inyong mga boto. Pero sana mga boss, wag naman. Kasi bilang Pilipino, nakakapagod ng lagi tayong nasa baba. Laging nasa kategory ng pinakamahirap na bansa ang Pilipinas. Dahil sa hindi natin pagboto ng tama o hindi natin pagpili ng mga tamang kandidato. At malaking parte doon dahil pinagpapalit natin yung kinabukasan ng bayan natin dahil sa konting halaga na matatanggap natin sa panahon ng ganitong klaseng eleksyon. Kaya ayun mga boss, ang uh, agenda lang naman natin dito, uh, hindi tayo naninira ng kahit sino mang kandidato. Wala tayong pinapangalan ng kandidato. Wala rin tayong uh, partikular na sinusuportahang kandidato. Itong video na mapapanood nyo ay para ito sa mga botante. Para maituro natin kahit papaano yung bumoto sila ng tama. At isipin naman nila yung kinabukasan ng ating bayan. At hindi lang yung isang araw na maitawid mo yung mga pangangailangan mo dahil sa binibigay o dahil sa konting pera na natatanggap mo tuwing eleksyon. Tandaan nyo mga boss, ang tunay na makakapagpaunlad ng bayan natin, hindi yung mga kandidato na yan. Yung mga kandidato na yan, aplikante lang yan para magtrabaho para sa ating mga mamamayang Pilipino.
Ngayon, kung patuloy tayong pipili ng mga maling kandidato, uulitin ko mga boss, huwag na tayong umasa ng pagbabago. Tanggapin na lang natin na ang Pilipinas ay laging nasa huli, laging nasa kategory ng pinaka mahirap na bansa, pinaka kinakawawang bansa, at pinaka kinakaawaan na bansa dahil wala tayong kakayanan na gawin yung mga ginagawa ng ibang bansa. At bilang Pilipino, nakakalungkot na sa mahabang panahon, lagi lang tayong nasa baba. Kaya sana mga boss, mag-isip-isip kayo, magnilay-nilay kayo, pag-isipan niyong mabuti itong darating na eleksyon. Nasa taong bayan, nasa mga Pilipino na boboto ang tunay na pagbabago, wala sa mga politiko. Mag-iingat kayo palagi mga boss. Kita-kita tayo sa mga susunod na vlog.